Sa araw na ito ay nandito tayo sa kuta ni Datong Adlaw ay este, Tandang Wakwak pala.
Nandyan si Tandang Wakwak.
Sa oras na ito ay tamang-tama yung dating natin dahil tulog ang Tandang Wakwak. At may pagkakataon tayong makuha o malaman ang laman ng kanyang attache case.
Ano kaya ginagawa niya dyan?
At this moment, kabadong-kabado na ako. Kailangan nating magdahan-dahan para hindi niya tayo matunugan.
Makukuha na natin ngayon yung attache case.
Kaya maghanda na kayo sa makapigil hininga na eksena na ating gagawin.
Nandyan ang attache case. Si Tandang Wakwak natutulog. Natutulog si Tandang Wakwak.
At dito, masusubukan ko ang aking anting-anting na galing sa pusa.
Tingnan natin kung sino. Para makuha natin itong attache case.
Kahit sobrang delikado, hindi ko na pinansin. Importante malaman natin kung ano ang laman nito. Kailangan natin ng konting diskarte dahil ang kamay ni Tandang Wakwak nakapatong sa attache case.
Ang lambing ng tulog ni Tandang Wakwak. Desidido na tayo. Kunin natin to kahit anong mangyari. Shit. Mukhang mahimbing yung tulog. Parang nanaginip yata.
Sa wakas, successful yung pagkuha natin, kaya sabay-sabay nating tingnan at buksan ang laman nito.
Tingnan natin kung ano yung laman. Ano kaya laman nito? Shit. Shit. Tingnan niyo. Ano kaya to? Yan.
Ano kaya sa tingin nyo? Bakit ganito to? Siguro lang hindi na tayo marinig dito. Bakit naka-scotch tape? Ano kaya to? Mabigat. Malalaman na natin ngayon kung ano yung sikreto ni Tandang Wakwak. Sana walang makakita sa akin dito. Paano to? Tigas. Tigas, ano kaya to? Shit. Baka magising si Tandang Wakwak. Kailangan nating mamadali. Oh my God. Ano to? Bakit ang daming bato? Ang daming bato. Hindi kaya ito yung bato na ginamit ng mga aswang? Nakakatakot naman. Ang daming bato. Oh, ito oh. Mga itim na bato. Balik natin to. Napakadelikado nito. Akala ko pira yung laman ng attache case. Balik natin. Akala ko pira. Mga may itim na bato, para saan kaya to? Hindi kaya ito yung mga bertod ng aswang? Hindi kaya aswang si Tandang Wakwak? Dapat hindi niya mapansin na kinuha natin itong attache case niya para hindi siya magalit. Mahimbing yung tulog ni Tandang Wakwak. Shit! Bakit mga itim na bato yung laman? Ano kayo, para saan kaya yun? Oh, akala ko pira yung laman o mga alahas. Putik, na-scam tayo ni Tandang Wakwak.